Values, yani, uh, you know, the, oh man, this is good dog, man. The hukam for touching a dog is jaiz to touch a dog. If a wetness of a dog gets on you, you have to wash it. I'll wash my hands, relax, <laughs> you know. But in the Sharia, there are some difference of opinions. The stronger opinion, the dog in itself is not najis. Walagh al-kalb, the saliva of the kalb is najis. Now that I touched him, but because it's been raining and he's wet, I'm gonna wash my hand seven times, the first of them with either earth or soap. But again, it doesn't mean that we don't show love to dogs. Dogs are a creation of Allah. As Muslims, we don't hate dogs. Some Muslims have this, oh my God, it's a dog. You know, no, the dogs are great. Sahaba had dogs. They used to hunt with them. If you keep a dog for a shari'i reason, for example, hunting or guarding, if you need a, a dog because of disabilities, keeping those reasons is permissible.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, bibigyan natin ng uh, reaksyon ang uh, video na ito na sinend sa akin kung totoo ba na pwede daw hawakan ng aso at marumi ba talaga yung aso. Ang aso po ay hindi po marumi kasi labas-masok po ang mga aso sa time ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa Madina. At ang aso po, ang marumi talaga dyan sa aso, ang kanyang laway po. Kaya naman, kapag tayo po ay hahawak ng aso at ang aso po ay uh, tuyo, dry, ang kanyang balahibo at hindi rin po basa yung kamay mo, tuyo din po yung kamay mo at tuyo din yung kanyang balahibo at hinawakan niyo po yung aso ay uh, wala po kayong huhugasan dahil hindi naman po rumi, marumi ang balahibo ng aso. Ngunit kung sakali na ang kamay mo ay basa, ito po yung pananaw ng ilan sa mga ulama, kung ang kamay mo ay basa o basa yung balahibo ng aso, ay uh, hugasan po natin ang kamay natin pag nahawakan natin ng aso o nasagi niya yung katawan natin o suot natin, huhugasan natin ng pitong beses kasi maaaring uh, dinilaan niya po yung kanyang katawan. Mas magdidikit po siyempre kasi basa po yung kamay mo o basa po yung kanyang, kanyang balahibo. So dahil dito, huhugasan natin ng pitong beses at una dito ay buhangin kung meron. So pitong beses po natin huhugasan. Pero kung dry o tuyo po yung kamay mo, tuyo din po yung katawan niya, yung, yung uh, balahibo niya, ay hindi po yan marumi. Kung dumikit po sa katawan mo yung balahibo niya, at hindi ka naman dinilaan, hindi naman basa yung suot mo, hindi rin basa yung balahibo niya, so ang hatol dito ay hindi po marumi at wala po kayong huhugasan. Uh, tungkol naman sa uh, ipagtatabuyan natin yung aso, um, Sa Islam kasi, pakitunguhan natin na mabuti lahat ng bagay, pati ang hayop. Meron ka rin gantimpala pag pinakain mo yan. Pag pinakain mo yung aso, meron kang gantimpala. At ang pag-aalaga naman ng aso ay pinahihintulutan sa tatlong bagay ayon sa hadith. Uh, kung gagamitin mo sa pangangaso, panghuli ng hayop sa kagubatan, gagamitin mo sa pagbabantay ng alaga mong hayop, at gagamitin mo sa pagbabantay ng, ng pananim mo, farm. Pero hindi po dapat na kasakasama mo sa pagtulog, sa kwarto mo, parang pusa, yun ay bawal yun. Kasi mauubos talaga yung gantimpala mo. Araw-araw, isang bundok hanggang dalawang bundok ang mababawas po sa gantimpala ninyo kung aalagaan nyo po yung aso na parang pusa, na kasakasama mo lang. Pero dapat alag alaga mo yan, magbabantay sa labas ng bahay, magbabantay ng alagang hayop, magbabantay ng mga pananim, o kaya ay uh, gagamitin sa pangangaso. So yan po, pinahintulutan po yung ganyan po. At yung pong balahibo niya, ay inuulit ko po, hindi po marumi, pwede po natin hawakan, wala pong bawal doon, at hindi po uh, kailangan hugasan ng kamay natin, maliban lang kung basa yung balahibo niya o basa po yung kamay mo. Huhugasan natin dito ng pitong beses. Yan lang po ang konting kaalaman. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.